Watch this.
Yan, bigat.
Yan po si Boy Maso, naka, ano po, naka-helmet po ng pang-engineer yan eh.
Pag blue ba, engineer?
Hindi.
White, white.
White ang engineer.
Okay na gina.
Ito, hindi. Ano to eh.
Second floor.
Ay, boy, kuhain mo na yung pala. Linisin muna natin to. Pala.
Padong, akyat dito, Dong! Ah, hindi, yung ano pala, yung maso lang, diyan ka na lang.
Dito na lang, dito. Huwag ka na dyan!
Doon ka na lang, Dong.
Dyan!
Doon ka na lang, Dong. Hindi, yung maso lang.
Opo.
Hindi, tirahin nyo na. Kapal eh, no? Solid ginamit eh.
Cinco.
Tibay. Singko lang. Ayan, oh.
Sa inyo lang, wala pa.
Kaya kay mga pambakal, hindi kayo nag-gusto nito. Ang problema namin, na hindi na namin.
Wait, tama ka. Yan mo siya. Uy, baka. Baka na, siya.
Ito na.
Yan mo na.
Oh, gago.
Ano? Paano kunin mo?
Dito ka, makita ka dito, pinakakita, pakakita ko rin, gagawin ka na. Kaya Ben, kaya naman tirahin natin yung gilid mo.
Nandyan? Asan?
Ayun, gag.
May tubig.
Baka natin.
Ako na yung mga ibang uh, debris, tsaka yung mga ibang nag na, nagiba. Sasakay na sa truck yan.
Kailangan magbibet. Basurahan! Balik kayo. Kahit. Boss, makikira boss.
Yeah. Sikat na sikat ka, oh. Ganun daw. Pinap pinata pinapunta raw sila. Boss. Maso, dire-diretso pa rin yung giba natin dito sa, ayun, no? Sa tapat na eskwela na ginawang tin- tinayo ng Barangay Hall. Dito sa Barangay ano, three one three. Ano? Dito tayo, T. Alonso. Ito yung tinayong barangay sa maling uh, lugar. Tinayo sa bangketa at tapat pa ng eskwelahan. Tam! Tam! Baka gumanong ka, wala kang tali. Baka, baka madala ka ng pwersa ng maso. Baka madala ka ng pwersa ng maso. Baka mami, madala ka ng maso. Kunti na lang to, magigiba na to.
Alam ko pwede siya kay Ray. Kay Ray, di ba nga, di ba nga binibigay, binibigay ko pera eh.
Oh, si Kalab kumain, oh. Nagsolo, oh. Tangin na to, nagsolo si Kalab. Tok na. Kita na lang uh, tok-tok para mabilis. Kasi delikado eh, may mga tao sa taas eh, oh.
Doon habang may nagmamaso dito, may tutok naman. Ito yung pinatayong barangay sa maling uh, lugar. Tinayo kasi nila ito uh, ma malapit sa eskwela, tapat sa eskwela at at the same time, bangketa. Eh bawal po yun. Yan po yung uh, binanggit ni Mayor Isko Moreno sa State of the Address niya nung nakaraang. Tara, tara.
Hindi naman, Panginoon.
Di, naka ano yun.
Ano ba yun?
Sakit talaga. Ayaw mo kasi bigay si kwento eh.
Hindi na, may pambibili mo ng mama.
Tamahin mo mukha mo dyan, Ad.
Ha?
Tamahin mo mukha mo.
Oh, pinakit yan.
Sabi nung
May ano tayo, pera. Kaya nga, wala nga ako. Ito, unti-unti na nababasag, konti na lang. Ito yung barangay, uh, tinayo sa maling lugar. Ayo, bangketa ba naman, tayuan mo ng barangay hall. Mga so, tignan nyo, unti-unti na lang uh, bumabagsak at uh, nagigiba. Konting araw na lang, magigiba na natin ito. Baka Lunes o Martes, tapos na ito. Eh, may tao pa sa tuktok, oh.